Magandang buhay! Ako si Binibining Jane Rose Roca, ang inyong tagapagtalakay sa araw na ito. Ang ating paksang tatalakayin ay ang Wika sa Komnet, isang bagong rehistro ng wika. Bago tayo dumako sa ating talakayan, narito ang aking balangkas. Ang una ay ang introduksyon at meron itong division na teknolohiya at subdivision na Telecommunication Revolution, Morse Code, Telecommunication Satellite. Ikalawa, Internet, impluwensya ng Internet at Komnet at e-Phil. Ikatlo, balangkas ng pag-aaral, Institutional Linguistics, komunidad ng wika at ang subdivision nitong teoryang rehistro. Ikatlo, virtual na komunidad or ang tinatawag na virtual community. Aspekto ng pagkakaiba ng oral at pasulat na wika ayon kay Cristal, taong labing siyam at siyamnapu't lima. Mayroon itong, mayroon itong subdivision, pisikal, katakdaan, interaksyon, preserbasyon, gramatika. At ang ikaapat ay ang Filipino bilang lingua franca at rehistro ng Filipino sa Komnet. At ang subdiv- at ang division nito ay ang Filipino bilang lingua franca. At ang panghuli, tatlong anyo ng Komnet: blog, bulletin boards or B B S o forum, at ang panghuli ay ang chat. Ngayon, bago tayo dumako sa ating talakayan, mayroon akong inihandang simpleng gawain o palaro para sa inyo. Handa na ba kayo? Ito ay aking pinamagatang tagu-taguan sa mga letra at larawan. Hanapin mo ako. Una, ano kaya ang sagot dito? Tama! Ito ay teknolohiya. Ikalawang katanungan, ano kaya ang sagot dito? Tama! Ito ay ang Morse code. Ikatlo, mahusay. Ito ay ang Komnet. Sumunod, ang sagot ay ang rehistro ng wika. Mahusay. At sumunod, magaling. Ito ay ang oral at pasulat. Ngayon ay dadako na tayo sa ating talakayan. Para sa ating unang paksa ay ang teknolohiya. Ang teknolohiya ay isa sa pinakaimportanteng mapagkukuhaan ng impormasyon ng mga mag-aaral sa panahon ngayon. At alam naman natin na ang epekto ng teknolohiya ay napakalawak ang naging epekto nito sa ating buhay, lalo na sa ating pang-araw-araw. Ma, ito ay nakatulong upang mapadali natin ang mga gawain. Sa tulong ng teknolohiya, mas napapadali natin ang ating mga gawain sa pang-araw-araw natin.
Sumunod, kaagapay din ng teknolohiya ay ang telecommunication revolution. Ito ay sinasabing nagdulot ng malaking impact sa teknolohiya ng komunikasyon. Ito rin ay nagdulot ng malaking impact sa teknolohiya sa pagdating sa komunikasyon. Isa na rin dito na uh, naipanukala o nakilala ang tinatawag na telegraph. Ito ay ang makikita ninyo sa inyong uh, monitor, ang tinatawag na telegraph o telegrapo sa Filipino. Ito ay na, naipanukala o, uh, o nabuo na ilantad sa atin sa noong dekada kwarenta, uh, ika-labing siyam na siglo. Kaugnay din nito ay ang Morse code na kung saan ito ay nakilala taong labing walo at apatnapu't apat. Ang Morse code ay isang kalipunan ng mga hudyat na may mga gitling at tuldok na ginagamit sa pakikipag-ugnayan. Halimbawa na lamang, ang Morse code ay isa sa ginagamit ng mga detective or pulisya na ginagamit nila sa tuwing sila ay sasabak sa gera o kailangan nilang ma, uh, sikreto o sikretong mai, maipahayag o maipadala sa kas-, kanilang mga ka-, kagrupo ang mensahe na dapat ay pribado lamang para sa kanila. Kaabakay ng mga tuklas na ito ang nagbunsod sa iba't ibang modifikasyon at pagbabago ng tekno- teknolohiya ng komunikasyon. Ito ang halimbawa ng Morse code. Okay. Ngayon naman ay dadako tayo sa telecommunication satellites na kung saan ito ay nabuo noong labi, taong labing siyam at anim na po. So ito ay, uh, kung kaya't ito ay tinatawag ring balloon. Naging sunod-sunod ang pag-unlad ng teknolohiya hanggang sa uh, telecommunication satellite ay nabuo ang tinatawag na Telstar, na kung saan naging posible ang komunikasyon ng tao sa bawat panig ng mundo dahil nga sa malawakang satellite na nailunsad ng mga magagaling nating mga uh, tagasuri at mga uh, nanaliksik na kung saan ay mapaunlad lamang ang komunikasyon sa daigdig. At ngayon naman ay ang internet. Ito ay sinasabing pinakamakabuluhang hakbang ng pagsulong ng teknolohiya sa henerasyong ito, ayon kay Cole et al. Taong dalawang libo. Alam naman natin kung ano, kung gaano kalawak at kalaki ang naging epekto ng internet sa buhay natin. Lalo lalong-lalo na sa mga katulad kong mag-aaral na kung saan ang internet ay malaking tulong para sa ating pag-aaral na nakakatulong ito upang mas mapadali natin ang pagresolba sa mga as-, sa mga uh, takdang aralin na ibin-, inilatag o ibinigay sa atin ng ating mga guro.
Ayon sa pag-aaral ng U C L A or University of California, Los Angeles, uh, kinatawan, kinatawan ng internet, kinatawan ang internet bilang uh, katulong sa pagsulong ng teknolohiya sa uh, henerasyong ito na uh, sinasabi din na naging bahagi ito ng buhay ng maraming tao sa pagdating sa sosyal, intelektual, ekonomiko at profesional na pamumuhay nila. Alam naman natin ang naging epekto ng internet na kung saan uh, naapektuhan nito ang iba't ibang aspekto ng buhay ng bawat individual. Hindi rin natin masusukat kung gaano kalaki at kalawak ang naging epekto nito, lalong-lalo na sa ating buhay. Um, nagbago rin ang pang-araw-araw na buhay ng isang tao dahil sa impluwensya ng internet. Nagkaroon ng uh, bahid ng pagbabago ang anyo at gamit ng wika. Halimbawa na lamang uh, ang mga Jejemon words sa pamam- or emoticon, kumbaga sa na tinatawag natin sa pamamagitan o makikita natin sa mga aplikasyon na inulunsad ng mga uh, mag, ng mga kilalang tao na magagaling sa pagdating sa computer at sa pagbuo ng mga aplikasyon na makakatulong din sa atin. Halimbawa ay yung kapag ka galit ka through me, uh, sa pamamagitan ng messenger, sa pag-chat mo lamang ay kahit emoticon man lang ang isend mo ay malalaman mo na kung ano yung emosyon ng emosyon na mayroon yung taong kausap mo at nagpadala nito sa'yo. Ngayon naman ay naging suliranin din ng pag-aaral sa pagdating sa teknolohiya ang Komnet at ang E F I L, na kung saan ang Komnet ay isang terminong ipinangalan ng mananaliksik upang tumukoy sa elektronikong uh, rehistro ng wikang Filipino. Samantalang E F I L, terminong binuo ng mananaliksik mula sa pariralang komunikasyong pang-internet bilang katumbas ng online communication. Ngayon naman ay dadako tayo sa Institutional Linguistic Halliday. Ayon kay Halliday, taong labing siyam at animnapu't apat, ito'y tumatalakay sa relasyon ng wika at ng gumagamit nito. Kabilang dito ang pag-aaral tungkol sa komunidad ng wika, na kung saan ito ay isang grupo ng mga taong gumagamit ng isang pinagsasaluhu, pinagsasaluhang wika. Ayon kay Gumperz, taong labing siyam at walumpu't anim, na umiiral ito kung may isang grupo at nagkakaunawaan at nagsasalo sa paraang komunikasyong hindi nalalaman ng kabilang grupo sa sitwasyong uh, kailangang mag-ugnay ng dalawa o higit pang individual na kabilang pa sa komunidad. At ito na yung tinatawag nating language contact. Ayon kay Thomason, Ayon sa kanya, language contact is everywhere. Wala pang nakakapagpa, uh, patunay na ang isang wika ay nade-develop lamang ng, dah- ng mag-isa at hindi naiimpluwensyahan ng anumang wika. Dahil mapapansin naman natin kung gaano kalaki ang epekto ng iba't ibang wika, lalo na sa kultura nating mga Pilipino. Uh, halimbawa na lamang ay ang mga Hangul, Japanese, uh, mga, uh, mga wika ng mga taga-Japan, taga-ibang bansa, na kung saan ay na-adapt na rin o kumbaga na-impl- naka-impluwensya na rin, lalong-lalo na sa mga kabataan, kung kaya't uh, masasabi nating malawak ang naging impluwensya ng teknolohiya at internet, lalong-lalo na sa wika ng ating uh, lipunan. Sumunod dito ay ang teoryang rehistro na kung saan ito ay naglalayong matuklasan ang prinsipyong bumabalot sa variety ng wika. So, uh, sa sitwasyong u, uh, ayon sa sitwasyon upang maunawaan kung anong salik ng sitwasyong tinutukoy ang nagpapabago sa katangiang uh, linguistika ng isang wika. Ito ay magmumula sa tulong ng teoryang rehistro. Ayon din kay Jean Ure, ang rehistro bilang variety ng wika ay ayon sa gamit nito kung saan ang speaker ay may malawak na pagpipilian ng paraan ng paggamit ng wika ayon sa iba't ibang panahon at sa kinasasangkutan niya. Kumbaga, uh, iaayon ng nagsasalita o ng speaker sa, uh, sa panahong, uh, panahong kinakatayuan niya o kinabibilangan niya o ginagalawan niya at sa kung saan siya sangkot ang wikang kanyang isinasalita. Sumunod ay ang virtual na komunidad. Ayon nga, uh, dahil nga sa internet, sa paglago ng internet ay nakatulong, uh, nag, uh, nagbunga ito ng isang virtual na komunidad na kung saan ito yung mundo ng internet na kinabibilangan ng mga taong gumagamit nito. Uh, gumagamit ng internet na may pinagsasaluhang isang uh, common na bagay na kumbaga ang virtual na komunidad dito uh, papasok yung pag-uusap ng dalawang tao sa pamamagitan ng isang teknolohiya na uh, gadget kung ating tatawagin sa Ingles. At dito rin papasok kung paano magkakaroon, nagkakaroon ng isang komunikasyon sa pagitan ng dalawang individual sa pamamagitan ng teknolohiya at sa tulong ng internet. Ay, ngayon naman ay dadako tayo sa aspekto ng pagkakaiba ng oral at pasulat na wika ayon kay Crystal taong labing siyam at siyam na lima. Una rito ay ang pisikal. Lantad ang pagkakaiba ng oral at pasulat na wika ayon sa pisikal na anyo nito.
Ginagamit sa oral na wika ang tunog na naririnig, samantala grapiko naman o mga simbolo ang naka- nakikita at nababasa ng ginagamit sa pasulat ng wika. Sa madaling salita, ang pisikal sa oral ay ang naririnig na mga tunog at sa uh, pisikal naman ay ang mga simbolo o grapiko na makikita at mababasa sa isang. Ikalawa ay ang katakdaan. Ang paggamit ng wika sa sitwasyong oral ay tinatakdaan o nililimitahan ng panahon kung kailan dapat na magsalita o ibigay ang mensahe, sapagkat tunog ito da, tunog itong dapat na marinig. Ang paghahatid ng mensahe ay kinakailangan kasabay ng uh, pagtanggap nito. Samantala, espasyo naman ang tatakda sa paggamit ng wika sa pasulat na paraan. Ang mga sulatin ay resulta ng sitwasyong uh, sumusulat na may malayo sa na malayo sa babasa nito. Uh, sa madaling salita, ang katakdaan sa oral ay ang panahon at pagdating naman sa pasulat ay ang espasyo. Katulad na lamang sa pisikal, pagdating sa oral ay tunog at ang pasulat naman nito ay grapiko o simbolo. Ikatlo ay ang interaksyon. Mabilis ang palitan o daloy ng komunikasyon sa oral na wika dahil nga tinatakdaan ito ng panahong sabay na paghahatid at pagtanggap ng mensahe. Madaling nakakatanggap ng tugon o reaksyon at sa ganitong paraan, tuloy-tuloy o dinamiko ang gamit ng wika. Mabagal naman ang palitan ng mensahe sa pasulat. May, pal- may patlang o gap ang paghahatid at pagtanggap, minsan pa nga hindi gumagalaw ang daloy o nagiging static ito, tulad ng mga nakasulat na panitikan. Sa madaling salita, pagdating na pagdating sa interaksyon, uh, pagdating sa oral, ito ay dinamiko o nagbabago. Samantala sa pasulat, mabagal. Halimbawa na lamang ay kapag ka may kausap ka, uh, maaari mo pang baguhin o mapalawak ang iyong nais na sabihin o iparating o ipabatid sa iyong kausap. Samantala kapag ito naman ay pasulat, uh, ma- mabagal mag mabagal mong maipaparating sa uh, nais mong paghatidan ng mensahe yung nais mong ipabatid sa kanya. Sumunod ay ang gramatika. Ang estruktura ng wika sa pagsasalita ay hindi na gaanong nabibigyan ng pansin ng nakikinig lalo na sa sitwasyong salitaan dahil sa dinamikong palitan ng mga salita at mensahe.
Ah, pagdating na lamang sa gramatika, kapag sa oral, ito ay naririnig o naririnig o maraming, ah, maraming mali. Samantala naman sa pasulat ay bihira lamang ang mali. Kumbaga, ah, pagdating sa oral, halimbawa na lamang ng nang at nang, N E N G at N G, ah, kapag ka, ah, pa, ah, pasalita o oral natin itong, ah, ginagamit ay kadalasan o madalas tala-, mal-, mata-, madalas talagang, ah, magkamali ng gamit nito. Ah, hindi katulad sa, o hindi natin agarang makikita o ma-, ma-, masusuri kung tama nga ba ang paggamit nito dahil ang nang at nang kapag ka paoral ito pasalita mong maririnig, ah, pareho lamang ang dating nito sa'yo. Hindi katulad sa pasulat, madali mong ma-, ah, madali mong makikita o masusuri na mali ang gamit nito. S-, At ang panghuli ay ang preserbasyon. Ah, pagdating naman sa preserbasyon, ang mensahe ng oral na wika ay pansamantala o madaling nawawala. Mahirap na muling maalala ang mga naunang narinig na pangungusap ayon sa pagkakasalita nito. Paman-, permanente naman o preserbado ang pasulat na wika. Nabibigyan ng pagkakataon na sumusulat upang mabasa ang ilang, ah, ilang ulit ang mensahe bago ihatid. Nakatatak o permanente ng mensahe maliban na lamang kung magkakaroon ng puwersang sisira dito. Ah, isang magandang halimbawa nito ay ang mm, pagte-take down notes o, o sabihin na lamang natin na pagdating sa oral, ah, kapag ka may nagtatalakay sa harapan, kapag ka ikaw ay hindi lubusang nakapokus o nakikinig ng, ah, nakikinig ng tunay sa nagtatalakay sa inyong harapan ay hindi mo matatandaan kinabukasan kung ano ang kanyang tinalakay, lalo't, ah, ah, ginagawa kang bagay sa tabi-tabi. Hindi katulad sa pasulat na maaari mong, ah, isulat yung mga imporm-, importanteng detalye na kung saan ay maaari mo ulit basahin. Um, sa madaling sabi, pwede na rin ditong halimbawa ay ang pagdating ng exam na kung talagang nakinig ka at nagkaroon ka ng pagtatala ng mga mahalagang, ah, detalye o pak-, ah, mga detalye o mahalagang makakatulong sa'yo para makapasa ka sa isang, ah, pagsusulit sa isang asignatura, ah, ibig sabihin ay tunay o permanente yung impormasyon na iyong na nalikom. Sumunod naman ay ang Filipino bilang lingua franca. Ito ay matagal nang ginagamit sa oral at pasulat na komunikasyon. Sa paglaganap ng makabagong teknolohiya, ang dating kasanayan sa oral at pasulat na wika na natagpo at nagbunga ng isang bagong uri ng komunikasyon.
Ngayon naman ay dadako tayo sa tatlong uri ng Komnet. Ang una ay ang blog. Alam ko namang pamilyar kayo sa, uh, sa blog na kung saan ito ay ang isang bagong anyo o uri ng webpage na isang pahina sa internet na naglalaman ng iba't ibang anyo ng Komnet. Uh, dito tayo magsusulat ng isang travelogue o mga nais nating ipabatid sa ating mga magbasa na maaari kang maging isang manunulat at gumawa ng iyong sariling akda na kung saan ay maaari mong, maaari kang makabuo ng isang salitang uh, manggagamit na maaari nating uh, maiugnay sa e-F I W E. At ito ay nagmula sa Komnet. Sumunod ay ikalawang anyo o uri ng isang uh, Komnet ay ang bulletin boards o tinatawag na forum na kung saan ito ay isang virtual na komunidad tungkol sa isang partikular na, partikular na paksa. Uh, karaniwang mababasa rito ang palitan ng mensahe ng mga miyembrong uh, kabilang sa naturang komunidad. At ang ikatlo, ito ang ating halimbawa. Ikatlo ay ang chat. Uh, maihahalintulad ito sa palitan ng uh, mensahe sa oral na wika, subalit gumagamit ito ng makabagong uri ng teknolohiya. Hindi mukhaan ng mga kasangkot sa usapan, bagamat ang daloy ng komunikasyon ay halos katulad lamang ng harapang pag-uusap. Ito ay halimbawa na lamang dito ay ang pakikipag-usap sa pamamagitan ng Messenger, Telegram, Instagram at iba pang mga aplikasyon na maaaring uh, na may isang uh, espesipikong um, espesipikong makakatulong ng pagpapadala ng mensahe o pagpapalitan ng mensahe. Ito, at dito na po nagtatapos ang ating paksa na Wika sa Komnet, isang bagong rehistro ng wika. At para sa ating aking sanggunian, narito po. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli ako si Binibining Jane Rose Roca mula sa Pangkat B S Ed three B. Mabuhay! Ingat kayo!